Right mga board, good morning, good morning everyone mga board, every, everyone, every. Happy Sunday everyone mga boards. At linggo ngayon at uh, pag-vlog ulit tayo at walang work. Alright mga boards, ah, pasensya na kayo, apat na araw tayo walang upload. Kaya yun, upload na tayo ngayon mga boards. At mabablog tayo at sana makahuli ulit tayo. At alam na boards, kapag nasa lawa na ako, alam na, adventure time. Ah, salok baklad time. Alright. Yun mga boards. At uh, bago magsimula, ah, Lord, ah, maraming salamat sa araw na to. At ginising mo, ginising mo ulit kami sa araw na to. Ayan. Lord, at bigyan mo kami ng lakas na pangangatawan. At para matapos namin yung hamon namin sa araw na to, yung gawain namin sa araw na to. At i-guide mo po kami. Right, thank you Lord. Yan mga boards. At uh, may sa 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 ah, nabubulol na ako. Parang di ata ako marunong mag-vlog na <laughs> mga board. Yan mga boards. At may shout out lang ako. Yun, uh, shout out muna kay Idol Del Riot. At shout out kay Bay Boards. At Nanay Riot, Ate Riot. At uh, kay Bay Lakas na Negros. Yun, shout out sa'yo. At kay Bay Lakas. Yan. Bay Lakas. At saka kay Silver Pedo, Ma'am Elbe, kay Ma'am Lisel. Yan, lahat-lahat na. At mga boards. Yan. Dito na tayo papunta. Okay, Miss Lord. Yan, sana makahuli ulit yung baklad mga boards. At sana maganda-ganda yung huli natin ngayon. Kasi kalma-kalma yung ano, yung lawa. Ayan oh. Walang kaalon-alon. Kalma, parang may langis. Ayan, ayan mga birds. Diba, ang ganda ng panahon ngayon mga birds. At sana ano, mga sunod na buwan siguro mga birds, mag-abagat season na. Ah, baka lumabas na rin yung mga isda. Baka magtuloy-tuloy tayo ng pagbablog doon mga birds, pagbibideo. Kaya ayan. Abang-abangan nyo lang mga birds, mga sunod na mga vlog natin at saka mga adventure. Nandito sa lawa. Yan mga birds. At ano, five forty-two na ng umaga mga birds. At sikat na rin siya, ano, si Haring Araw yun. Ang ganda ng sikat niya, yan. Yan. At right, abang-abang mga birds pag nandun tayo sa baklad. Yan mga birds. At nandito na ako sa taas. Ayan o. Dito ako sa taas ng baklad. Yung baklad natin. Kaya, isita ko lang kamera mga birds. Tali ko lang dito. Ayan. Talian niya. Tali ko lang, dikit ko lang dito mga birds. Yan. Stop lang natin uli ha. Right. Natin. Para magandang kuha. Yan. Ayan, taas man. Okay kayo. Tanggal. Ikot. Yan.
Okay. Uga man. Lang ha. Lang yung mga boards ha. Oh. Yan. Yan natin. Tayo. Diba? Ayos na. Buto-buto. Kasi malikot lang ha. Yan. Para makita nyo rin ako. Okay. Sangat ng buto. Ah, sabit. Yan mga boards. Yan. Pasensya na. Pasensya na kayo boards. Malikot ha. Kasi dito natin nakatali sa kawayan. Ay. Wala sila. Oh no. Hindi mo naman isa. Bigyan mo naman ako isa. Right. Oh. Huh. Alright, alright. Hindi naman isa. Isang oh. Isa. Oh, isa. Oh, oh. Isa. Okay. Oh, wala. Pwede. Ah, kailangan natin lumain. Ikot tayo, kamera natin. Oh. Up. Patamaan. Eh, sa piraso na, mga boards.
Ano ba? Ano ba? Isa piraso. Talaga. Right. Wala na, mga birds. Right na. Okay. Right. Isang piraso lang mga birds, huli natin. <laughs> Isang piraso lang mga birds. Pero yun. Mahina pa talaga ngayon mga birds. Hindi pa ngayon season ng ano, taguli. Kaya tsaga-tsaga lang mga birds. Ay, tsaga-tsaga lang mga birds. Hindi pa ngayon season ng taguli talaga. Kaya ayan, may huli pa rin. Yung dalawang huli ko mga birds dun sa taas yun. May dalawa kasing isda yun. Oh. May dalawang laman yun. Bale, tatlo na siya dito, isang piraso. Yun. Dalawa. Ayun oh. Hindi na ako nag-video sa taas, dito na ako nag-video sa pangalawa. Kaya ayan, mga birds. At tapos na tayo uli. At alis na tayo. Try tayo natin doon mamaya mag-video mga birds sa isang baklad. Baka may huli din. Kaya videoan din natin mga birds. Kaya mga birds, update, update tayo mamaya. Right. Right mga birds, ito yung baklad na nabili ko mga birds. So binunot ko mo yung lambat. Kaya yung inunti-unti ko siyang ibuuin uli mga birds. Yan o, isisimbolin ko ulit siya ng bago. Kaya silip-silip lang muna mga birds dito sa bago kong biling baklad. Yan o. Susunod, susunod, susunod to, babalutin na natin ng lambat mga birds. Ayan. Pang-abang lang muna mga birds. At magtutulos lang ako kahit saglit. Yan. Mga birds, magtutulos lang ako saglit kahit mga ilang piraso lang. Kasi baka tanghaliin ako. Kaya mga birds, magtutulos lang ako kahit dalawa, tatlong tulos lang muna. Kaya update lang muna natin mga birds. Yan mga birds, ah, magbubunot lang ako ng kawayan. Mga baklad ko mga birds, ako na rin gumagawa. Kaya taas ko lang konti saglit. Yan, para makita nyo. Wala na. Yan mga birds, tulos na ako ha. Yan. Oh, malayo na natin natin cameraman. Kaya pasensya na kayo mga birds. Yan. Hindi ko lang. Oh. Layo man. Ito ba yan? Ayan. Oh. Dati konti dito. Ayan. Okay kayo. Oh, ito kabila. Okay, tayo man. Ito. Yan, siguro. Yun. Yan. Oh, yan. Right. Ito isa.
Oh. Okay. Una. Get. Yan. Hop. Natin. Sunod. Yan. Yun. Tapos na siya. Hop, unti-unti. Oh. Hop. Oh. Tapos na. Tapos na mga boards. Magganito ba? Ayan. Tali natin. Ayan. Ayan. Ito na lang. Okay, alright. Ito natin. Ayan. Ayan. Parang mahaba. Init mga boards. Oh. Yan. Then, yan. Tapos, tali natin. Para walang palag. Ah. Alright. Ay, isa. Bunot. Yan ang bunot siya. Uy, gahi man. Ang bunot. Hindi natin bunutin mga boards. Hindi na nga. Hindi natin bunutin. Oh. Okay, gahi. Oh. Uga, uga. Kailangan natin ugain mga boards para umikot si lalim. Okay.
Tigas. Uy. Hingal ako mga boards. Pwede bago. Oh, grabe man. Grabe. Ah. Grabe ah. Ah. Grabe po tali. Natin. Bangka. Oh, punok. Okay. Ay man. Oh. Uga. Uga ulit. Oh. Bali. Oh. Tigas to mga boards. Oh. Puro tiyo boards. Ah. Yan. Mga bunot, mga bunot. Hingal ako mga boards. Ay, pawis ko. Haggard. Oh, boards. Alright. Tigas na ba? Aking bunutin. Tigas. Alright. Siguro to. Oh. Grabe ah. Bayote natin, bayote. Bayote natin, bayote mga kaboards. Hindi ah. Dapat din ang paraan yan mga kaboards. Sana hindi mabali. Yan.
Yan ang paraan ha, para mabunot. Yun. Natin ang sagwan. Kaya natin. Hmm. Ayaw mabunot ah. Yan. Up. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Ayaw man. Ayaw. Uh, tigas mo naman. Grabe ka. Bunot ka na. Wah. Grabe. Wah. Uh. Grabe. Eh. Hirap tiga bunutin. Tama bunot siya. Kailangan bunot. Aba. Grabe ba ito? Magharap na malambot mga kabords. Grabe, hindi kaya. Tigas. Yan na to. Ayan. Okay. Tama bunot to isa. Ah. Ay, di ko ata. Oh. Siya. Sabay na lang natin. Nata to. Hindi ko siya. Aba! Yes!
Ah. Uh, grabe ayaw. Bunot. Pawis na pawis ako. Ay, pawis ko taktak ko. Ha? Grabe. Ah. Tigas. Ah. Grabe. Natin ulit. Gabay na lang to. Ito, balik. Balik nga. Sa taas. Isa, try natin. six twenty na. Sana di mabalik ito. Hop. Balik. Mabali. Ay, bali nga ang putik. Huh. Bali siya mga birds. Ano? Bali. Malutong na kasi mga birds. Maluma na. Ay, ingat, ingat talaga ang pagbunot. Ingat ako. Ay, konti na lang ito mga birds. Ayun na lang. Ayun. Konti na lang yan, yan. Oh. Ay, tsura ng baklad mga birds. Yan. Konti na lang yan. Tapos pag natapos yan, mga bird, babalutin na natin ng lambat. Ingat ako, grabe pawis ko. Right. Diyan mga birds. Diyan. Yan mga birds, ha, tama na muna yung pagtutulos natin doon. Paggawa. Ha, try natin. Tanghali na rin mga birds. Time check tayo, six ano na. Ayan o. six twenty-one ng umaga. Alright. Ba, grabe. Hindi bago ako mga birds sa ano. Paandar lang ako mga birds. Yan, yan ka lang ha. Yan. Right. Ay, pawis ko mo, tagaktak. Oh. Umaga pa lang, init na.
Okay. Right. Right mga boards, let's go! O, pauwi na tayo. Ayun, baklad oh. Ayun. Grabe pagod ko mga boards. Parang ako nag-basketball. Ah. Mumula man. Tisoy. <laughs> Right. Ang oras na. Ayan mga boards. six twenty, six twenty-four na ng umaga. Kaya mga boards, pauwi na tayo. Ayan, ang huli lang natin oh. Ayan. Tatlong piraso lang. Kaya kailangan matapos natin yung mga boards para makakatuwang-tuwang siya sa pag-uhuli. Ayan. Makasikatan ng araw. Yan. Right mga board. At papunta na ako doon sa ano, sa tabi. Ayan mga boards, tara, let's go. Tanghali na. Taas na yung araw. Makita. Yes, Lord. Alright. Sana matapos natin yung mga boards itong linggo na to, yung sa baklad para makahanda siya sa ano, sa taghuli. Malapit na rin yung taghuli. Kaya ayan, yung mga susunod na buwan, may nagabagat na. Ayan mga boards, sana makakahuli na ulit. Ayan, at tuloy, doon tayo, doon tayo magtuloy-tuloy ng pagbablog mga boards. Pag wala na tayong trabaho, pupokus na tayo sa baklad. Ayan. Abangan pa lang mga boards. Uh, sa ating video na to. Alright. At update na tayo ulit mamaya. Alright mga boards, sumalo ko ako saglit sa baklad mga boards. Dinaanan ko lang. So mga boards, may huli siyang ano, cream dory na naman mga boards. Ito liwan na naman. Dalawa. Kaya harap ko lang kamera mga boards. Yan mga boards, may huli naman tayo. Cream dory mga boards, yung dalawa. Ayan. Ito yung big head. Dalawa mga boards. Yan. Nakadagdag pa ng ano, ng dalawa. Ayan mga boards. Maganda ng huli natin. Yan mga boards. At ah, uh, sobrang haba na rin ang vlog natin. At uwi na ako mga boards. Yan o. At tatapos na rin tayo. At nakagawa na rin tayo ng baklad kahit pa unti-unti. Kaya yan. Yun mga boards. At haba na rin siguro ang vlog natin. At hanggang dito na lang siguro muna mga boards yung ating vlog. At, at mara, marami maraming salamat sa inyo, sa suporta nyo. At sa uh, mga taga ibang bansa, marami maraming salamat sa inyo dyan. At ingat kayo lagi dyan sa trabaho nyo. Yan. Yun mga boards. At marami maraming salamat sa suporta. Sa viewers, subscribers, at kay Idol Jerome Dodoy. Yun. Ingat ka dyan, Idol Jerome Dodoy. Right. Yun mga boards. Uh, hanggang dito na lang muna sobrang vlog natin kasi sobrang haba na rin. Kaya let's go mga boards. I love you all. Bye-bye!